Genesis pito talata isa, at sinabi ng Panginoon kay Noe, "Lumulan ka at ang iyong buong sangbahayan sa sasakyan, sapagkat ikaw ay aking nakitang matuwid sa harap ko sa panahong ito." Genesis pito talata dalawa, sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka ng tigpipito ng lalaki at ng kaniyang babae, at sa mga hayop na hindi malinis ay dalawa, ng lalaki at ng kaniyang babae. Genesis pito talata tatlo, gayon din naman sa mga ibon sa himpapawid tigpipito ng lalaki at ng babae, upang ingatang binhing buhay sa ibabaw ng buong lupa. Genesis pito talata apat, sapagkat pitong araw pa at pauulanan ko na ang ibabaw ng lupa ng apat na pung araw at apat na pung gabi, at aking lilipulin ang lahat ng may buhay na aking nilikha sa balat ng lupa. Genesis pito talata lima, at ginawa ni Noe ayon sa lahat na iniutos sa kaniya ng Panginoon. Genesis pito talata anim, at may anim na raang taon si Noe nang ang baha ng tubig ay dumagsa sa ibabaw ng lupa.